Good news para sa milyong-milyong S S S pensioners dahil matapos sa mahigit na isang dekada, makatatanggap na sila ng taas pensyon sa pamamagitan ng S S S Pension Reform Program. Ang detalye sa report ni Harley Valbuena.
Retiradong glassmaker, ang sixty-two-year-old na si Tatay Filimon Oligario. Tumatanggap siya ngayon ng seven thousand five hundred pesos na monthly retirement pension mula sa Social Security System o S S S. Pero ang pensyon niyang natatanggap ay tataasan na at magiging eight thousand two hundred fifty pesos dahil sa S S S Pension Reform Program. Makasaysayan ito dahil ito ang unang pension hike matapos ang mahigit isang dekada.
Malaking bagay po yung dagdag na yun dahil yung pambili ng mga gamot, pandagdag sa pambili ng mga pagkain ng mga bata, eh, kahit ganito, tumutulong pa rin ako sa mga kap- mga anak ko.
Mismong si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang nanguna sa ceremonial launching ng S S S Pension Reform Program sa S S S Main Office sa Quezon City. Sa ilalim nito, tataas ng ten percent ang retirement at disability pension simula ngayong buwan. Muli itong tataas ng ten percent sa September twenty twenty-six at panibagong ten percent sa September twenty twenty-seven. five percent naman ang dagdag sa death or survivor pension at panibagong five percent sa September twenty twenty-seven at September twenty twenty-eight. Kung ang isang retirement pensioner ay tumatanggap ng two thousand two hundred pesos na buwanang pensyon, magiging two thousand four hundred twenty pesos na ito simula ngayong buwan hanggang sa maging halos tatlong libong piso na pagdating ng September twenty twenty-seven. Kung halimbawa naman ay two thousand pesos ang buwanang survivorship pension, tataas na ito sa two thousand one hundred pesos ngayong Setyembre. Ayon sa Pangulo, halos ninety-three billion pesos ang pondo para sa dagdag pensyon sa loob ng tatlong taon. Paraan din ito para mapaunlad pa ang buhay ng maraming Pilipino.
Bilang pasasalamat sa ating mga kababayan na buong buhay na naglilingkod, nagtatrabaho para sa ating bansa. Simula nung araw, unang araw ng Setyembre ng taong ito, itinaas na natin ang inyong buwanang pensyon. At taon-taon, ito'y tataas hanggang two thousand twenty-seven na walang dagdag na kontribusyon mula sa mga miyembro ng S S S.
Rest assured that the men and women of S S S will continue to be committed to work hard to fulfill our promise to the Filipino people.
As of September five, twenty twenty-five, mahigit three point eight million na S S S pensioners na ang nakinabang sa taas pensyon.
Maraming salamat, S S S at President Bongbong Marcos sa dagdag na ten percent sa aming mga pensyonado.
At least nakakatulong sa araw-araw na ah, pangangailangan. Thank you very much, mahal na Pangulo.
Ang paglulunsad ng taas pensyon ay isinabay sa pagdiriwang ng ika-animnapu't walong anibersaryo ng S S S. May direktiba naman ng Pangulo sa S S S at pati na rin sa Government Service Insurance System o G S I S.
Invest wisely. Modernize your systems and make your processes efficient. Ensure that your services are easier to reach, be it through digital platforms or help desks and kiosks, even in the most remote areas. Make sure your services are available whenever the need arises, wherever the need arises.
Harley Valbuena para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.